pagkatapos ng digmaan, nanatili ang bahay. Balot pa rin ng trahedya ang bawat sulok nito. Nahimik sa umaga, ngunit sa gabi, may <tod noise> mga yapak sa pasilyo. Boses na kumakalasko sa dingding at mga mata na sumisilip mula sa lumang kurtina. Ayon sa mga kwento-kwento, may batang babaeng namatay sa kalsada sa tapat ng bahay. Ang ilan ay nakakarinig ng pag-iyak sa tahanan, habang ang iba naman ay nakakakita ng dating mga katulong sa may bintana. Palaging nakatanaw. Palaging nakabantay. Ngayon, ang dating tahanan ay muli na namang binuhay ng mga mesa, mga kandila, mga halakhak ng mga kumakain at ginawa itong isang restaurant pader nito ay masyadong makapal upang hindi madama ang mga aninong nagdaraan. Mga yabag sa kahoy, mga bulong sa hangin, mga tanaw mula sa pintana. Mga gabing may dagli ang kandila lamang at malamig na simoy ng hangin na dumadampi sa balat. Ngunit sa bawat katahimikan, sa pagitan ng mga tunog ng kubyernos, ay mga maririnig ang mahina, Malamig na bulong. Eh, hindi pa kami umaalis. Ang La Peral White House ay hindi lang bahay. Isa itong testamento ng karasan, magdurusa, at mga kaluluwang di natahimik. Kaya kung sakaling mapadaan ka sa teacher's camp, tumigil ka sandali. Makinig ka dahil minsan, ang kasaysayan ay humihinga sa gitna ng katahimikan ng gabi